Yan. So, meron na tayong pang change oil para mamaya diretso na tayo ng ano, Botolan. So, bago tayo bumiyahe, uh, pa-check ko na yung ball bearing kasi medyo lumalaban na eh. Dito yun eh. Tapos, yung same problem natin noong nakaraan, yung hindi bumabalik yung preno dito, yung side na to. So, mamaya, papatingin din natin tong loob na ito. Ayan. Para check natin, baka ubos na din yung ano, yung pad. So, naging problema dito, ito. Ito nakalagay, saka sa taas. Masama, kapag hindi gumana, baka mag maaksidente tayo. So, mas maganda na yung ma-check natin. So, pag nararamdaman nyo na yung medyo lumalaban, eh, palitan nyo na yung ball bearing pagka ganun. Ito yung pampalit. Same as before, yung problema natin na hindi bumabalik yung preno kasi nagbi-build up yung dumi dun sa may ano. Though sinabi nyo naman na lagyan natin ng spring. Yan, pero di ko muna lalagyan. Oh, makapal pa. Makapal pa kahit papaano. Wala yung problema talaga. Doon lang sa ano na yun, doon sa loob nun yung problema. Puro kalawang na. Kaya pala matigas. Okay.